Welcome sa SARABAtv, mga utol. So, may nag-message sa akin na Brad na nahingi ng onting tulong. Ayan. Ayan ang message niya sa akin. Medyo malaki daw ang bill nila sa ospital. So, bago pa man yan, eh, nag-message na ako dun sa mga brad namin para pag-ambagan at matulungan yung kapatid natin na nangangailangan ng tulong. So, ngayon, kukunin na natin yon para maibigay natin sa kanya. So, let's go. So, andito na tayo ngayon sa frat house para kunin yung napag-ambagan ng mga brad para ibigay dun sa nangangailangan nating utol. So, let's go. Yun, so andito na tayo sa bahay ni Batman. Ayan, at kakatokin natin. Dahil kay Batman daw inabot lahat ng mga tulong nila para dun sa ating brad na nahingi ng suporta o tulong dun sa pambayad sa ospital. So, tara, katokin natin si Batman, baka tulog pa. So, tara. Pre! Tol! Yeah, mukhang kagigising lang.
Eh.
Yun.
Uy, puto.
Uy! Uy! Hindi. <laughs> Uy, mukhang kagigising mo lang talaga, tol, ah. Mukhang kagigising mo lang ba? Eh, tol, kakamustahin ko lang sana yung ano, yung kung nasa iyo na yung ano, yung tutulong natin doon sa ating brad. Yun. Ayan. Oh, ayan.
Almusal, sigarilyo.
Oh, kumusta sigarilyo? Ayan. Ayan, tara, tara. Yun. Eto yung mga napag-ambagan natin, mga kapatid. Sa RB. Yun, so andito na. Ayan, nasa akin na yung ano, yung pera. Yan. So, ito yung pera na to kasi pinag-ambagan to ng ano, ng chapter namin dito sa Sigma Phi para ibigay doon sa ano, doon sa nangangailangan nating kapatid na si Biyahe. So, Utol, ito na. So, antayin na lang natin si Utol. Alam ko ngayong araw pupunta siya dito. So, ibibigay natin to sa kanya. Yun, tapos eto naman, eh, galing din sa ating mga brad. So, pagsasamahin na to natin. So, ibibigay din natin to dun sa ating kapatid na si Biyahe. Yan. So, sana makatulong kahit di man kalaki yan, pero sana makatulong to kay Biyahe. Yan. Babalikan ko kayo mamaya-maya. So, let's go.
Ikaw nagawa o ikaw wala? Meron tayo nun.
Yan, nandito na si ano. Nandito na si Biyahe, Utol. Kamusta?
Naman.
Ayan, Utol, ito nga pala yung ano, yung binibigay ng ating mga brads.
Ayan mga utol, so nabigay na ho natin kay ano, kay Biyahe yung tulong natin kahit papaano. At sana makatulong sa kanya.
Salamat sa mga brother and sis.
Ayan. At naiabot na nga natin ang munting tulong na ating kapatiran doon sa nangangailangan nating kapatid. At sana eh, nakatulong sa kanya kahit papaano, hindi man kalakihan. Pero ayan eh, galing sa ating mga kapatid dito sa Scout Royal Brotherhood o SRB. Ayan. Maraming maraming salamat muli sa mga brad at sis na tumulong sa kapatid natin na si Daryl Biyahe. Ayan, maraming maraming salamat dahil paglapit ko sa inyo, hindi kayo nag-atubili na tulungan o magbigay ng onting tulong para sa kanya. Yan, so maraming maraming salamat ulit sa pagbigay ng onting tulong para sa ating kapatid na nangangailangan ng tulong. Muli, ako si Makuil ng SARABAtv, representing Scout Royal Brotherhood o SRB. LFS mga kapatid.